Hello, good afternoon po sa ating lahat. Uh, to, for today's video, uh, April na ngayon, April three. Uh, so malapit na po ang bakasyon at ibabalik na kasi sa dating pasukan yung uh, schedule ng pasok. Magiging June na siya ulit. So kaya maaga ngayon ang bakasyon, April. So one week na lang bakasyon na. Uh, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano-ano yung mga mabebenta ngayong April. So ngayon ay April three na. Uh, dahil nga malapit na yung bakasyon, kaya marami na ang bumibili ng mga folder kasi magpipirmahan ng mga clearance. So mabili sa akin yung folder long. Uh, iba-ibang kulay ang binibili nila. Folder long, folder short. Tapos ngayon naman, ang madalas bilhin ngayon sa akin is plastic envelope long and short. Tapos brown envelope long. Dahil nga uh, sosoli, uh, magsosolian na ng mga libro dito kasi malapit ako sa uh, Commonwealth, Quezon City. So may school dito na Commonwealth Elementary School at Benigno Elementary School. At doon sa kabilang side din naman meron doon na Commonwealth High School. At bukod doon, marami pa ring eskwelahan dito, mga semi-private. Kaya mabili talaga ang ating school supply. At dahil exam po ngayon, meron daw ano, N A T. Ano ba tawag doon sa N A T na yan? N A T exam. So mabili ang lapis, Mongol. Ang pinakamabiling number sa Mongol is number two. So mabili ang pambura, mabili ang eraser, pantasa, ballpen, lapis, ayan. Yan ang mga mabenta sa akin. At yung mga paper, lalo na yung grade three. Pinakamabili yung grade three. Kaso ang problema sa grade three, dito kasi sa malapit sa amin, wala akong mabilhan ng grade three. Merong bago kasing lumabas na grade three, yung pa, paano siya, pa-lengthwise, hindi na siya pa-vertical. So ewan ko lang sa Divisoria ulit kung meron. Kasi dahil nga hindi, ka, hindi na ganun kabili ang school supplies, baka itong week na to hindi muna ako mag-Divisoria kasi marami pa naman tayong stocks. At saka dahil mag-Holy Week na, so medyo maglalaylo muna tayo sa school supplies. May mga bibili naman tayo, yung mga pang-graduation naman, gaya ng mga ribbons, gaya ng mga pang, ano pa ba yung mga mabili? Kasi malalaman ko lang yan kung ano yung mga mabili pag nandun na ako sa Divisoria dahil naglalabasan yung mga uso, lalo na ngayon pag April. Pero sa ngayon, yan muna ang maibibigay ko sa inyong mga mabenta dito sa aming school supplies. At kahit paano, hindi pa naman po tayo na, uh, bumababa yung sales, hindi pa rin po nagbabago kasi nga marami naman po tayong iba't ibang paninda, hindi lang naman po school supplies. Yun lang ang mahirap kapag ka dito may mga nagtitinda rin ng school supplies dito sa malapit sa school. So kapag walang pasok, wala, talagang matumal sila. Kaya yung iba hindi nagtitinda kapag walang pasok, lalo na pag Sabado at Linggo.
Eh, sa amin walang piling araw, araw-araw mabenta rito, lalo na kapag may pasok. Linggo pinakamabili rin. Yung sa iba nagsasarado sila kapag linggo, sa amin hindi. Talagang, ah, everyday itong bukas, nagsasara lang kami depende kapag meron kami talagang importanteng lakad na pamilya, merong birthday, merong okasyon, talagang napipilitan kaming magsara. Pero sa totoo lang, ah, nakakapaghinayang magsara, lalo na kapag bumibenta ka. Makaka-relate dyan yung mga kagaya nating mga nagtitinda. Sabi nga kapag ka may sarili ka ng negosyo, ah, hawak mo yung oras mo. Freelancer ka, kung anytime pwede kang magsara, pwede kang magbukas. Pero sa akin kasi, ah, everyday kaming bukas at saka talagang consi- consistent yung oras ng aming pagbubukas kasi unang-una ayaw namin masanay yung aming customer na sara, bukas. Marami kasi dito sa amin na hindi consistent kapag nagbubukas. O nagbukas ngayon, sa susunod na araw hindi. Tapos yung iba naman eh half day lang nagtitinda. Hindi kagaya sa atin, talagang consistent yan. Kaya nasanay na yung aming mga customer dito. So sana ganyan din sa inyong tindahan. Iwasan po natin yung bukas sara, tapos minsan hindi tayo magtitinda. Ituloy-tuloy lang po natin para hindi tayo mabawasan ng customer. May bumili ng battery. Pinakamabili rin sa akin dito, battery, King Ever, Eveready, mga flashlight, mga, ah,
May plastic envelope po kayo? Long.
mga lalo na yung glue, mabili yan, mga scotch tape. Hindi tayo nawawala ng scotch tape kasi yan ang madalas bilhin dito. So kahit may pasok o wala, mabili ang scotch tape, mabili ang super glue, ang shoe glue, ang Mighty Bond, mabili ang mga ballpen ko, mga earrings, lalo na pag bakasyon na, mabili ang mga laruan, mga toy pads, candies, kasi syempre yung mga bata wala na mapapaglibangan, kaya binibili sila ng mga nanay nila dito ng mga laruan. Kaya yan na naman po tayo, ang dadamihan natin mga laruan, mga candies. By May kasi, doon ako nag-i-stock ng mga school supplies. So, ah, mag-iipon na naman tayo ng budget para sa school supplies kasi syempre kapag malapit ng pasukan, eh, bultuhan na naman po yung ating kukunin ng mga notebook. Kailangan natin mag-stocks ng marami dahil pagdating ng June, ayan, dyan na naman po tayo babawi. So ngayong April and May, medyo maglalaylo-laylo muna tayo at baka tayo ay medyo magpahinga-pahinga din muna. Pero hindi tayo magsasara. Ibig sabihin, hindi lang tayo ganun ka kasigasig dahil nga syempre yung school supplies natin ay medyo magpapahinga din. Pero syempre, hindi lang naman school supplies, marami pa naman din tayong paninda rito.
Ah, medyo maglalaylo lang tayo mamili. Para kahit paano eh makapagpahinga rin tayong maayos kasi nga kapag araw-araw din ako nagtitinda eh, na, na nakaka-stress din. So, pwede kong, ah, pabantayin muna yung anak namin kapag total wala naman na silang pasok. Kasi pag may pasok, may dalawa pa akong anak na nag-aaral, isang grade eleven at saka second year college. So, hindi ko sila masyadong pinapabantay dito. Maliban na lang pag yung aalis talaga kami, mamimili kami sa Divisoria, ayan. Pero dahil bakasyon, ah, mauobliga ko po silang magbantay dito. Pero hindi naman the whole day. Mag, pwede silang magrelyebo nung isa kong anak. Pareha silang lalaki. Ah, maasahan ko naman sila. Kaya ayan lang guys, kamusta ang inyong mga tindahan ngayon na magbabakasyon na? Go lang po. Pahinga-pahinga rin tayo pag may time. Bye guys and thanks for watching. At <clears throat> sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, pakisubscribe naman po at paki-bell all para ma-notify po kayo sa mga ina-upload naming video. At yung mga hindi pa po nakakapanood ng aming mga past video, pakidaanan nyo po at para matutunan nyo po yung kung paano po yung pagnenegosyo at kung ano-ano po yung aming tinitinda, kung saan namin binibili, kung magkano at kung magkano rin namin binibenta, nasasabi ko po dyan. Bye-bye guys and thanks for watching. God bless.